Good morning guys. Andito tayo sa ating backyard. Tapos wala pa tayong ligo nito eh. Bagong gising. May inaantay tayong manok i-deliver. Ang inaantay nating manok is gagawin nating materyales. Di-deliver dito, Allen Roundhead. Bale ito po yung ating manukan ngayon. Nakapagbakod na po tayo paikot mga guys. Ito po. Yan. Ito ang kubo. Andito ang ating mga manok. Yan po. Hanggang dun. Tapos ito yung ating ano, ang ating boss. Ikutin natin guys para ano. Bye! Kaway ka oy! Walang tago-tago. Habang inaantay natin yung ating manok na i-deliver ni Sir Laugo. Ating abuhin. Dalawang abuhin. Kaya ating bulik. Ito po. Yan. Bali, nabakuran po natin ito ng palibot. Ayan o. Hanggang dun sa baba. Ating puti. Dito ang pwesto ng ating mga inahin. Ayan. Marami tayong mga nakatali ngayon. Ating alimbuyugin. Kaya ating lalahatin ikutin. Habang inaantay natin si Boss Laugo, tour ko lang kayo ng kunti sa ating manukan. Wala tayong videographer. Ito po ating alimbuyugin. Ating abuhin.
Limbuyugin. Yan ang ating boss. Boss! Yan, oh, bakod na bakod na po yan. May nakatali tayo dyan sa bandang gawin doon. Meron tayong kanaway galing kay Sir Laugo. Yung mga gustong bumili sa kanya, PM nyo lang ako, bigay ko sa inyo yung kanyang contact. Pasensya na kayo kung magulo ang ating buhok. Bagong gising tayo. So hanggang dito na lang guys. Aantayin muna natin si Sir Laugo, baka ay tumawag sa ating cellphone. Ito pa naman yung ating ginagamit pang video guys.